Malayo pa lang ay tanaw na ang mga asul na tuldang ito sa pagpasok mo sa paaralan. Aakalain mo may isang malaking pagtitipon, ngunit ang mga ito pala ay mga temporary learning shelters na ipinatayo ng paaralan upang magsilbing mga classroom ng mga mag-aaral na apektado ng lindol.
Sa pagkondena ng gusali ng Grade 9 sa Alabel National High School matapos ang kamakailang lindol, nagtayo ang paaralan ng pansamantalang learning shelters sa anyo ng mga tent upang maipagpatuloy ang klase.
Ang mga grade 9 students na naapektuhan sa pagsara ng kanilang gusali ay sumang-ayon sa hakbang na ito.
Experience dito ay mainit.
Hindi ko kami sanay sa dito sa gym. Sa araw na sanay kami.
Kanang dili mi sanay pero at least mas safe mi diri kaysa naa mi sa building.
Sir, dawaton lang sir, nga diri ta mga kuan sir, pero lami man sa diri sir kay Daghan yung puno sir ba.
Bugnaw, sir.
Mas pinili ng mga mag-aaral ang face-to-face kaysa sa module sa bahay. Bagamat may mga hamon ng pag-aaral sa loob ng tent, mas pinili ng mga mag-aaral ang ganitong paraan dahil sa kanilang pagpapahalaga sa interaktibong pagtuturo.
Face to face po. Kay mas nice man kaysa sa modular, matambakan og activities sa balay.
Face to face. Face to face. Face to face. Face to face. Wala.
Face to face kay daghan mig matun-an. Diri pod kung mag face to face pod ta, daghan tag matun-an, daghan tag ma-experience, like kasabot sa maestra kaysa sa modular kay wala kay mabuhat ana nya, sige ra kag cellphone, sige ra kag langis.
Bagamat suportado ang mga hakbangin ng paaralan, may mga agam-agam naman ang mga guro sa mga posibleng hadlang tulad ng masamang panahon at ingay sa loob ng tent na maaaring makaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante.
Sad to say, dili safe among building karon. So naa mi sa gym, nagklase. Though init kay siya, pero among giagwanta kay tungod we need to achieve ang dapat gyud maka-learn ang bata.
Lisod siya sa amo ang part kay major man gud ni namo sa dressmaking. Need namo ang mga gamit pero at least dire safe, mas safe sila kay dili pa man namo pwede magamit didto.
Since naka-experience sa linog, so wala mi classroom. So mas okay na lang dire kontra sa balay since kami nga teachers mabantayan namo ang mga bata nga naa mi dire personal. At the same time, since wala mi blackboard dire, so dili mi maka-lesson pero na sila yung mga module nga among gihatag sa ilaha. Kinahanglan og gamay nga sakripisyo. So morning nana sila diri karon sa tent.
Ang mga bata man gud, like karon mag-reporting, ma-intimidate ang mga bata and then daghan kayo distractor sa palibot.
Kay example na naga-practice, daghan mag-agi-agi ang mga sakyanan, na mga motor nga mag-agi-agi, so dili sila maka-focus sa ilahang pagpaminaw ug sa ilahang pag-study. So ang buhaton jud sa teacher ug sa student, siyempre maghatag og extra effort, buhaton ang tanan para makatuon ang mga students, ang learners, and syempre ang teacher nga ma-deliver po niya iyahang topic o iyang lesson na makasabot ang iyahang mga estudyante og tarong.
Sa pagtanggap sa mga agam-agam na ito, binigyan diin ng punong guro na si Ginoong Ernesto Yuzon ang pangako ng paaralan sa kaligtasan ng mga mag-aaral at patuloy na pag-aaral.
After having the result of the assessment, so outright we requested our supply to have this emergency purchase of temporary learning shelters so that classes will be continued. So as much as possible, we have to limit the modular type of learning. Because as what we experienced before 2 years when we had our pandemic, the learning process was not so effective because of reasons that the students or the learners could not ask direct questions to the teachers.
Hangad ng punong guro Yuzon ang pakikipagtulungan sa pagitan ng administrasyon na paaralan, mga mag-aaral at guro na nagpapakita ng paninindigan ng paaralan na magbigay ng dekalidad na edukasyon kahit na may mga hamon dulot ng lindol.
Well, for the meantime, we wanted them to understand the situation since this is a temporary immediate action so that we have our face-to-face classes to make our teaching learning process more effective, efficient, and to convey the quality education, the quality learning that we have for better outcomes of our learners.
Habang patuloy ang pamunuan sa paghahanap ng mga paraan upang magkaroon ng agarang solusyon ang pagsubok na dulot ng lindol, hinimok nito ang lahat na magsakripisyo muna upang hindi maudlot ang pag-aaral ng mga kabataan. Mula rito sa Alabel National High School, ako si Edwin Kalahan, nagbabalita para sa Alay Dunong Production.